Di, yun, boss. Di ba dapat magkan tayo, pre? Dapat sa game ng Moonton, meron ng scatter, no? Di ba? Kahit yung diamond na lang ipusta mo dun. Sige na, Moonton! Maglagay ka na dito ng kan scatter para ng... Di ba, no? Kung merong lang scatter sa Moonton, tapos mga hero no Mobile Legend, di ba? Pak, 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 kumbo, kumbo, bam, bam, boom, boom, pang! Ah, ganun? Lupit sana. Pwede naman siya maglagay scatter dito eh, kasi yun yung uso ngayon eh. Pwede niya naman ilagay yung pusta doon, yung diamond eh. Tapos pwede mag-cash in ng diamond, di ba? Siyempre, Yusuf niya si Mundo, noy!
Mobile Legends!
Birahin ko yung itlog mo eh. O, tara na.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Wasak-wasakin ko dito, putang ina. Pag sinod na katapat ko dito, bubugbugin ko talaga.
Smash them!
Wala akong patawad eh.
All troops deployed!
Oh, bago pa naman skin ko oh.
The bellows will be their final elegy.
Lakas ng skin. Uy, ay, la! Gago, tumatalo, no? <laughs> Gago, puta. <laughs> Gago mga sarto, ah. <laughs> Ah! Ang tindi ng kan, pre.
Their palaces will crumble like statue under the weight of my fury.
Tangina, sariro talaga ito mag TV-TV, pre. Ginawa TV-TV, pre. Putang ina, ngayon ko lang napansin, oh. <laughs> Gago po, tragis.
Let the flames of wrath purge this treacherous
Ito yan. <laughs> Gulo, gunggong, you know. Oh, ano ah? Ano ah? Ano, papalag ka? Baka mamaya wasak to sa akin eh.
loyalty was my undoing.
Kasi gusto niyo first bloodin ko to?
The flames of destruction, my rebirth.
First bloodin ko to, pre. Sige, putang ina mo, halika dito. Ay! Joke lang!
Lament death!
Ah! Ba't ang sakit nun? Ang daya! Madaya! Ah! Madaya ka!
I am the instrument of
To. Ang daya, putagis. Ang sakit mo naman, Dodong! Uy, gago.
my spear
Baka nakakalimutan mo, Muskugad to.
you, my
Baka gusto nito mabugbog to, ah. Kawawain ko kaya to. Ha! Huwag mo akong galitin ka. Ano pangalan mo, ha?
will be replaced
Baka nakakalimutan mo, top global to, ha? Ayan, patay ka tuloy. O, sige, banatan mo, pre. Sige, pre, banatan mo, pre.
The dying screams of my men still haunt me.
O, tindi nito, ah. O, thank you.
Request backup!
Nice one, baby! Ano ba item nito, pre? Ito ba? Tama ba item ko? Patay to, pre. Tingnan, pre. Tingnan po paano, pre. Tingnan kung paano papatayin to, pre. Tingnan mabuti, pre. Ay!
I have been slain. You have been slain.
The worm soul burns eternal!
Ayoko magmura, ayoko. Ayoko, ayoko. Ayoko, ayoko. Mamaya lang.
The enemy has
Babalikan kitang supot ka.
All past
Ha? Babalikan kita. Akala mo siguro, ha?
full of burning.
Lapil na pil to. Putang ina, ubos, ubos, oh. Ubos, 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 oh. Ubos, ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh, ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh.
Battle is where I thrive.
Ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Putang ina! Double kill! What the fuck? Eh, shit, abado! Uy, sis! Okay nina. Uy! Uy, uy. Pre, pre. Ano, ah? Ano, ano, oh. Ano, ano, oh. Oh, ano, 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 oh, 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 oh.
The Dread Worm's power will devour the
Oh, oh. Ano, ah? Alala! Alala, ala! Ah, fuck you! Oh, ano, ah? Oh, ano?
our turret has been destroyed.
Ano, ah? <laughs> Ulo. Hala! Nawasak na yung turi ko sa taas! What the shit?
Soon you shall be my worm.
Ally has been
Grabe!
initiate retreat.
Grabe ang animal! Oh my God!
Turret is under attack.
Ang bilis naman natunaw sa taas. Fucking shit.
All that remains is this vessel of burning rage.
Grabe naman, ang bilis naman natunaw dito. Wait lang, wait lang, wait lang. Sana yung Marks Manila?
With the Dreadwyrm's power, I will devour this world.
Bubugbugin ko na ba? Tama ba yung item ko? Tama ba yung item ko? Ay! Ano ah, ano ah, ano ah, ano ah? Oh, ang kulit.
Hold my wrath.
Pumapalag pa. Ba, pilinggiro ang puta. Maya ka sa akin. Oh, lagi pre, lagi pre, lagi.
My servant was rewarded in blood.
Stop, stop, let's go, let's go. Putang ina, putang ina, putang ina mo! Mm. Ay, ay, nandito ka naman, pangit ka. Nandito ka naman, nandito ka naman. Hmm? Ha? Gusto mo yata mabugbog eh. Hmm? Gusto mo yata mabugbog eh. Lumapit ka dito. Oh, jakulan kita. Oh, jakulan kita. Oh, oh, oh. Oh, oh, jab, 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 oh, jab, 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 oh. Oh, ano ah?
No.
Ano ah? Ano ah? Ano, ano? Ano, ano, oh. Ano ah? Oy. Ano ah? Putang ina to rito, ang bastos!
Initiate retreat.
Oy, ay, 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 ay.
Battle is where I thrive.
Sige, sige, sige. Sige, pre. Ay, ay. Back, back. Oy, ay, ay, ay. La, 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 la.
Their castle
Ay, ay, di puta. Pati ako, malapit ako namatay.
the weight of my
Ah, putang ina, habol oh.
Destroy the turret.
Ah, habol supot oh. Ah, habol supot oh. Kala niya siguro kaya niya ako. You cannot kill me!
throne upon the bones of my
Tangina, sumusubra ka na. Putang ina mo ka.
shadow.
Uy, putang ina, ano yun?
An enemy has
Oh my God! Tama ba tong item ko? Tama ba tong item ko? Turuan nyo nga ako. Turuan nyo ako. Putang ina, ngayon ko lang ulit itong nagamit eh.
Our turret is under attack.
Walang kulit oh, ang kulit oh. La!
Obey.
Putang ina naman no, namatay na naman ako. Putang ina mo. Wisit. Oy, Game Bilale, shoutout po! Sige lang, toto na. Ako naman pinakamataba sa kanila eh. Ngayon lang yan, ngayon lang yan. Mamaya, bugbog sarado yan. Bugbog sarado yan. Di marunong mag-Moskov si Choox. Si Moskov ang di marunong sa akin!
Dreams of my men still haunt me.
Ano klase na comment yan?
Team destroyed the turret.
Ah? Si Moskov ang hindi marunong sa akin. Bubo mo naman. Ah? Tanga-tanga mong supot ka. Patay, patay na. Oh, putang na. Ito, tingnan mo. Oh, putang na. Tumakbo. Takot na takot, oh. Oh, scary, oh. Scary, oh. Oh, scary, oh.
Loyalty was my undoing. The flames of destruction, my rebirth.
Bahala ka na dyan, oh. Lala, di tumama.
You shall
Wisit, ba't ganun di tumatama? Siyempre, banata mo yung pre. Putang ina niya, banata mo yung pre.
the demands retribution.
Ay! Ay, di puta, ay. Ay. Ay.
Slain.
Ay, gago na ubos. Oy, meron dabe, dilo po! Wisit naman, oh, naubos na naman tayo. Nakaka-bad trip ka naman! Misak! Wisit na misak to, ah. Ba't ganun si Misak?
Enemy has been slain.
Ay, na misak na to, misak. Nasa amin si Sak, tapos si Misak nasa kalaban? Mas lugi nga kami doon kasi mayroong Misak eh. Sa atin, Sak lang.
Dying screams of my men still.
Ay, nandito na naman. Putang ina mo. Ay, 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 gigil na gigil, oh. Gago, gigil na gigil, oh. Gigil na gigil, oh. Gusto yata nito mabugbog, eh. Pinagbibigyan lang kanina, eh. Putang ina, gigil na gigil na.
Let the flames of wrath purge this treacherous
Ano ba item kasi nito? Putang ina. Wait lang, nagkakan pa kasi ako ng item nito, eh. Hindi ko pa kasi alam item nito, eh.
vessel of burning rage.
Tama ba yung item ko?
I am the instrument of vengeance!
Tama ba yung item ko? Oh, kinuha ko na yung can. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Di ko alam kung tama yung item ko dito eh, no?
With the Dreadwyrm's power, I will devour this world.
Tama ba? Tama daw, tama daw. Sinusunod ko lang naman yung item dito eh, oh.
Soon you shall feast, my worm.
Ay! Gusto talaga nito mabugbog, no?
Spear of wrath!
Uy, putang ina, lumusot pa din! Oh my God!
Their castles will crumble like sand under the weight of my fury.
Buisit ka, kumukulit ka.
Loyalty was my undoing.
Kung, ay!
The flames of destruction, my rebirth.
Ay! Putang ina nito talaga. Ay! Ay! Ah!
I will
Gustong gusto mo, Misak!
bones of
Ah, gusto mo matipihan. Gustong gusto mo. Ah, bago mo, gusto nyo talaga maubos, ah. Gusto nyo talaga, oh, yan, naubos kasama mo. Oh, yan, naubos kasama mo. Ito, saktong-sakto to. Oh, saktong-sakto, oh, di ba?
my
Oh, di ba? Saktong-sakto yan.
wrath knows no mercy!
Oh, ito pa, oh, putang ina mo, kanina ka pa.
Down.
Oh, di ba? Putang ina nyo, naubos kayo, mga ulol. Ah, feeling malakas kayo eh. Mamaya lang kayo sa akin, pudpud kayo sa akin. Sinasabi ko sa inyo, nagsisimula pa lang yung Moskov ko eh, ha?
Be repaid in fire and blood.
Di nyo alam, top global ako Moskov user, mga ulol. Ha? Ngayon, papamukha ko sa inyo kung paano binubugbog ng isang top user, top global, ha?
Fear will shatter this world.
Ay, nang grabe yung cooldown, no? Oh, ay, grabe yung cooldown, pero naubos agad, oh. Lo, grabe, kita mo yun, yung attack?
Service was rewarded in blood.
Tangina.
So let this land be
Grabe yung attack ng bilis, no? Oh, pak, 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 pak. Grabe, tapos yung cooldown ang bilis.
with the Dreadwyrm's power. I will devour this
Tangina Moskov dito, pag nag-dip to, patay to sa akin. Putang ina mo, mag-dip, try mo mag-dip. Ah, patay to sa akin. Putang ina mo, ah. Kanina ka pa eh, kanina ka pa eh. Putang ina mo talaga.
will be repaid in fire and blood.
Ah, putang ina mo talaga. Sige, dumaan ka dito. Ito, to, dadaan yan dito eh. Putang ina mo, ah, dadaan dito yan eh. Dumaan ka dito, putang ina.
Let the flames of wrath purge this treacherous spear of wrath.
Uy, uy, putang ina, dumaan lang, gago! Buisit, di pa dumaan dito, gago nin.
Through the shadow.
Has been slain. Enemy double kill.
Tang ina mo, putang ina, di ka dumaan. Dumaan ka dito, putang, dumaan ka dito!
Dying screams upon
Subukan mo dumaan dito! Dumaan ka dito, putang ina mo, dumaan ka dito, ha? Nanggigigil ako dito sa nata na to, eh, ha?
I will build my throne on the bones of my enemies.
Subukan, dumaan ka dito, putang, dumaan ka dito, putang ina mo, ha?
Your team destroyed a turret.
Eh, dumaan dito, dumaan ka dito, ha?
Is my undoing.
Putang ina mo, nagigigil ako sa'yo, eh, ha?
The flames of destruction, my rebirth. Vengeful shadow!
Putang ina, di pa rin tumama! Nakaka-bad trip naman, oh!
Their castles will crumble like sand under the weight of my
Nakaka-bad trip naman yun, di pa tumama. Nakakabwisit naman talaga!
I am the
Putang ina mo, halika dito. Putang ina mo, sige, putang ina mo, pumalag ka. Ah, kaya mo ko, oh. O ano, ha? Hindi nyo ko kaya, sige. Tang ina nyo, ha? Akala nyo, ha?
my wrath.
Try nyong lumapit dito, puta, nagwawala na yung Moskov ko, oh. Oh, nagwawala na yung Moskov ko, ha? Ah, nagwawala yung Moskov, oh. Putang ina, ketchup yung tore nyo, ketchup yung tore nyo.
So let this land be free.
Oo. Sige. Ano, ha? Oh, sige. Oh, ano? Ay! Ay! Ah!
Slain.
You will all pay.
Request backup.
Sige lang, sige lang. Ganyan talaga. Ah, ganyan talaga. Pag sa simula kasi, ganun talaga. Pero bubugbugin ko yan sila lahat. Ah, bubugbugin ko yan sila lahat. Ano pang kulang ko dito? Pupulbusin ko na yan lahat. Ano ba maganda item dito? Defense ba tayo? Siguro defense tayo, no? Para makapagkan tayo, no? Kasi ang lambot natin. Di na! Di na natin kailangan defense! Lifesteal agad! To the brown!
My wrath cannot be
Ubos, oh! Ubos, oh! Ubos, oh!
Killing spree.
Ubos to sa akin. Ubos to sa akin.
Enemy has been slain.
O, tangina, GG. Tulak ka doon! Umuwi ka!
You have slain.
Yot, inubos man ang mga kasama ko. Putang ina, men. Ba't nyo inubos? Tapos mamaya sasabihin nila, buhat ako. Ganyan naman kayo eh! Dapat di ko tinapos eh. Putang ina, men. Dapat di na lang ako pumasok doon. No? Dapat pinatakas ko na lang si Balmond eh. Ah, sige lang, makakapag-dip na pa na sila. Makakapag-dip pa sila, pre.
is this vessel of burning rage.
Makakapag-dip pa sila. Makakapag-dip yan sila.
Your team destroyed
I think ano maganda item dito? One ka na lang tayo. Yan na lang. Hindi, wala naman tayong depensahan dun eh, no? Kailangan na lang natin damage dito, pre.
Where I thrive!
I think damage na lang talaga tayo dito.
Your team destroyed a turret.
Eh, makakapag-defense sila.
Let the flames of wrath purge this treacherous kingdom.
Ubusin ko ba? Ubusin ko ba?
Ally has been slain.
Ubos, oh. Putang ina!
Slain. Enemy double kill.
Ubusin ko ba? Ubusin ko ba? Ito na! Ubusin ko to! Chimpo to! Chimpo to!
My past is this vessel of burning rage.
Putang ina, min visit naman, oh. Paunahan na lang tayo, tang ina nyo.
Launch attack!
To the shadow!
Launch attack! Our inhibitor turret is
Paunahan na lang tayo. Paunahan na lang tayo, oh. Di ba umuwi sila?
has been
Oh, di ba? You scary guys! You scary guys! Oh, tangina nyo, ha? Kayo dyan, kayo dyan. Anong ginagawa nyo, ha? Anong ginagawa nyo, ha? Anong ginagawa nyo, ha?
enemy.
Ginagawa nyo! Habulin mo! Habulin mo! Habulin mo! Putang ina, wasakin mo!
An enemy has
Sige! Habulin mo! Puta!
My rebirth.
Habulin! Habulin mo! Putang ina, putput yan sa akin!
enemy double kill. Enemy triple kill. Launch attack!
Shit, ah. Yo, Jalen Pamplona, shoutout po. Fermin Carbajal Pagara Jr., shoutout din siyempre.
Enemy killing spree. Ally has been slain.
Yo, sa mga nagsha-shoutout sa akin, sa mga nagsishare ng stream natin ko, mga pogi kayo.
Let's try again.
Kaya kung gusto mo maging pogi at maging successful sa buhay, share mo yung stream natin.
My wrath cannot be quelled.
<laughs>
Fuel my hatred.
Ay, gago saan sila? Gago sa Lord pala, may Lord pala. Putang ina. Oh my God.
Request backup.
Uisit na yan. Dapat sa Lord ako Ito na, ito na. Ubusin ko na to.
Initiate retreat.
Ay, gaga. Sayang.
Initiate retreat.
Uubusin ko sana eh!
Initiate attack.
Ito na, chimpo na to, chimpo na to. Chimpo na to, chimpo na to. Full boss to, full boss to.
Request backup.
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Abang ako dito. Putang ina, patay to, patay to.
With the Dreadwyrm's power, I will devour this world.
O, di ba? Pudpud.
For the same fate as my soldiers!
Shut down. Double kill.
Ubos to. What the fuck? Di, sinadya ko yon, sinadya ko yon. Sinadya ko yon, sinadya ko yon para makabawi sila. O, tingnan mo. Tapos na yan sila. Pinatay ko yung dalawa eh. Pinatay ko yung dalawang barukaw eh. Ayun, siyempre, yung mga kasama ko, gagawin nila, magpupush na lang nila. Yung ambag ko doon, putang ina, men. Pinigilan ko yung pag-push nila. Ayan oh, ayan oh, saktong-sakto. Kita mo yan oh. Oh, ayan oh. Oh, panalo na kami oh. Tingnan mo oh. Tapos na oh, GG na oh. Ayan oh. Ayan oh. Kita mo yan oh. Ayan oh. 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 Oh, kita mo yan. Kita mo yan. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Pak. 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 Putang ina mo. Ako tatapos be. Ako tatapos be.
You have slain.
Oh, putang ina nyo. Putang ina nyo, ubos kayo. Oy, putang na, nabuhay pa. Oh, di ba? Saktong-sakto yung pagpasok ko. Saktong-sakto, putang ina nyo, ah. Gigil nyo ako. Ah. Putang ina mo. Yan sinasabi ko. Di ba? Kita mo yon? Nagpakamatay ako doon tapos tinapos ko. Wala talaga makakatalo sa mindset ko eh. Pag sa email galawan, oy, putang ina. Ako yung nang dito eh, na top global to eh. Buti hindi ako naging BP, pero malapit na ako maging BP oh, kunti na lang oh. Wasak na wasak sila oy. Grabe din tong kana to no. Moskov.